Hello guys, ito na naman ako sa aking ano guys, uh, bisyo na to. Kain serye. Aking ulam ay tortang talong. Maaga ko nakauwi. Kapag torta pa ako. Tapos ito, oh, daing. O, di ba? Kain tayo, kuha tayong kanin. Ito, kunting kanin. Kunti na lang para mapuno <laughs> ang plato. <laughs> Ayan, ito lang. Matik yan, hindi ako mag... Wow, oh, sarap ng pagkaluto ko. Oh. Ako lang din ang pumuri sa sarili kong luto. May ako'y magawa. <laughs> Yan, torta. And then daing. Kain tayo, guys. Ayan. Salamat sa grasya, Lord. Ito na naman ako. Hindi na ako magkutsara. Wala namang sabaw eh. Kain tayo, guys. Kanin.
Sana all.
Mm. Ang sarap. Kasi yung nilagay kong pampalasa sa talong eh, paminta lang. Paminta at asin. Wow. Kung di lang ako nag-control sa kanin, maparami na naman. Wala nang ketchup-ketchup. Mm, kayo dyan. Ito na. Tipid ulam tips. Tortang talong at daing. Bunso ko nga, napakain. Hindi na kayo ng gulay, pero napakain ko ng tortang talong. Ito, yung daing. Hinimay ko. Pinatong ko sa kanin na may torta. Mm. Ganun. Yan, shout out na lang sa mga nanonood ng aking mumunting video. Yan, nakagain po tayo ng fifteen M. Sana all. Salamat guys. Yan. Ito sa akin, libang-libang lang to guys. Pampapawi sa pagod. Ang tawag nga sa akin eh, stress eater daw. Pag stress ako, gusto ko kumain. Ayaw kong isipin yung mga problem-problem. Mamayat ako dyan. Kaya kain na lang. Mm. Salamat ha. Kasi kung hindi naman la- dahil sa inyo, hindi ko man makuha yung fifteen M views na requirement. Grabe, happy ako guys. Kana umaga. Pagkakita ko na may achievement na namang nangyayari. Kaya ikain ko na naman.
Meron pa nang nag, ano, nagsabi, bakit daw yung aking video is more on gulay. Hala, ano ba naman yan? May requirement ba dito na pag gulay palagi bawal? Wala naman, di ba? As long as masaya ka sa ginagawa mo, go. Yan. Tsaka ano naman, alangan na magkarne ako, wala akong pambiling karne, gulay lang. O, di ba? <laughs> Ano lang, practical. Ang importante, busog palagi. Mm. Bo. Usa pa guys, sa rason, di ako marunong mag luto ng dagdag ako guys, muna saglit lang. Dadagdag ako ng talong. Isa pa sa rason kung bakit hindi karne ang niluluto ko, hindi po ako marunong magluto ng mga pangmalakasang luto. Lutong bahay lang po. Kaya samantalang paggulay, mas mabilis kong gawin. O, di ba? Di kain agad. Saka wala ring pera, walang budget, panggulay lang ang budget. Kaya na lang tayo, huwag ka na magreklamo dyan. Kung may mag-sponsor ba naman eh, king crab ay, gagawin ko talaga. Kain serye with king crab. O, di ba? Kain tayo guys. Ayan o, daing o, nakasingit. Mmm. Tapos na. Wala nang pagkain. Yung mapili sa pagkain, magugutuman kayo, bahala kayo. Tingnan niyo ako, walang ba, walang ba, ano, walang pili, o di laging busog. Ang importante, nakakain at hindi nakakalason. Tortang talong mo. Hindi na ako magdagdag ng kanin. Tortang talong, ubusin ko na lang. Mm. Salamat sa panonood. Bye! See you on my next video, guys. Gulay serye lang lagi.
That's it. Busog na naman. Bye! O, di ba walang gutom? Salamat sa panonood, guys. Salamat sa suporta sa lahat. Charina Brink, salamat. Uh, Jong, Kidlat, Jilay, Sismera, Rico Baby, at sa iba pang aking mga friendship, sa mga katrabaho. Yung nanonood at hindi pa nanonood, manood na kayo. At ako'y magpapasalamat na. Bye! Salamat ulit. Thank you. God bless everyone.